Uh, bago tayo matulog, no? Uh, kailangan natin gawin na uh, maghanda ng uh, lulutuin para bukas, no? Yung mga hard cook, gaya ng balbakwa, bulalo, yung mga ganun. Uh, pangkalderita natin, kailangan natin palambutin, no? And bago pa matulog. So, kapag ito po ay nagsabay-sabay, masyadong mainit dito. So, ganyan kalakas ang kalan ko dito. Itong kalan naman to, ako rin ang gumagawa nito. Yan. Pero kalan di uling lang to. Next time gagawa tayo ng kalan di use oil. Yan. So sabay-sabay yan, ha. Yan. Para bukas to. Ayan guys, uh, good morning. Um, umuulan, no? Kailangan na naman natin suungin ang ulan na to para mamalengke tayo, no? Ayan. Naka-raincoat tayo. <clears throat> Kailangan eh. Wala tayong lulutuin kapag di tayo mamalengke. So, uh, alis na muna tayo. Tara.
So, ayan guys, uh, tapos na tayo, no? Um, pakain na rin natin sa wakas. So, ngayon, ang uh, ano natin is um, nilinisan natin ng maigi, no? At saka, ganun talaga tayo pag nagpakain sa kanila, no? Uh, kailangan lilinisin natin bago na tayo magpakain. Kasi ayaw na ayaw ko yung may natirang mga pagkain tapos uh, malagyan natin ng bago, no? So mawala yung gana ng mga baboy kumain. At saka yung ano nila, floor nila, kailangan malinis din, walang amoy, para hindi tayo maamoy ng mga kapitbahay natin. So ayan, uh, sa ngayon nga pala guys, meron akong ano sa inyo, no? Uh, kaya ito, konti lang yung binigay natin kanina dito sa inahin na to kasi uh, buntis to, no? Uh, sa November, sa November six na yan. Ito naman, konti rin yung binigay natin kasi sa December six din ito. So, ayun, um, yung nga palang sa tungkol naman sa panganganak nila ay uh, dapat nating uh, bantayan, no? Um, gaya ng, uh, di ba lagi nating inaano na ang panganganak ng mga inahin ay umaabot ng one hundred fourteen days, di ba? Pero sa karanasan ko guys ay uh, meron akong inahin na nanganak ng one hundred ten, no? So, lagi nating uh, na isa sa isip na magmula uh, mula one hundred ten to fourteen, kailangan magmula tayo sa one hundred ten yung paghihintay natin sa panganganak. So, wag natin hayaan na ah, one hundred fourteen days pa bago manganak yan. So, wag niyong hayaan. Kailangan i-monitor nyo sila sa pagdating ng one hundred ten. I-monitor nyo sila sa bawat oras, no? Kasi Meron kasing iba na hindi pa lumalabas yung pag hinahawakan mo yung didi nila, yung nipple, hindi lumalabas yung gatas, no? Pag pinipiga mo. Tapos, yung pala, sa hapon, manganak na siya. So, hindi mo siya masusukat doon sa uh, paghawak o pagpiga ng nipple ng didi nila para malaman na manganganak na siya. Kasi, pag pinipiga kasi natin yung nipple nung didi nila na may lumalabas ng gatas, ibig sabihin, malapit na siyang manganak. Ilang oras na lang o ilang minuto na lang. So, meron ding iba na kapag pinipiga natin, wala pa, wala pang gatas. Pero maya-maya pala, eh, siguro, palagay natin mga three hours, nanganak siya. So, nangyari na sa akin yan guys. So, dapat nating abangan lagi na pag uh, naka, ano na siya ng one hundred ten days, lagi na nating i-monitor sa bawat oras, no? Hanggang sa fourteen days. Meron ding one hundred twelve na nanganak. Nar- naranasan ko na yan lahat. At saka naranasan ko rin na dalawang beses yung panganganak, no? Uh, nung una, nanganak siya, and then kinabukasan, and then other day, nanganak siya uli. So, ibig sabihin, uh, nagkaroon lang ng gap ng isang araw, tapos the next day, nanganak siya. Hindi ko maintindihan nung una kasi bak sabi ko, bakit ganun? Hindi ko tuloy na bantayan, no? So, namatayan ako ng isa. So, yung nanganak siya ng pangalawa, eh, dalawang biik yung natira, no? So, yung isa naipit. So, hindi natin nabantayan. So, kahit na sabihin natin na uh, nag-inject tayo, no? Ng uh, pampa, ano, ng, para manganak siya, hindi siya mahirapan. Pero, nangyari na sa akin yung pangalaw, dalawang beses siyang nanganak. So, at dalawang beses din nangyari sa akin. So, ito yon. Itong inahin na to. Yan. Yan. So, lagi nating uh, tandaan na may mga pangyayaring mga ganyan, no? So, doon naman po sa um, tinatawag natin na sa panglinis, no? Na machine. So, kung gusto nyo ng pang heavy duty, uh, talagang malinis yung kanal, itatalsik talaga yung dumi, no? Sa lakas ng machine. At saka uh, yung hose at saka yung nipple na dapat gamitin, papakita ko sa inyo. Yun, di ba? Ito yung power spray na sinasabi na uh, pangkarwas, di ba? So, kung gusto natin ng heavy duty at saka pangmatagalan, ito yun. Kahit na ano, kung talagang sa, sa baboy lang siya, umaabot siya ng hanggang ano no, uh, ten years. So, Ang babantayan mo lang nito is yung mga gasket niya, yung oil niya, sim- siyempre, pero matagal din mga ano, uh, ito five years na, hindi pa ako nagpalit ng oil niya, no? Kasi hindi siya na, hindi pa siya naubos. At saka hindi hindi naman masyadong marami, no, ang mga baboy natin. So ginagamit natin siya umaga, tanghali at saka sa hapon. So patungkol naman po sa maintenance nito is yung gasket niya lang dito sa pump. Yun lang ang importante na palitan kung halimbawa merong leak. So yan, no? At saka dito, ito dito. Ito, itong mga to, minsan tumitigas yan, tapos parang bumabara na doon, tapos minsan nabibiyak na dito sa sobrang tagal. So kailangan mo siyang palitan. So ayan, uh, sa makina naman, uh, okay naman siya. Tapos dito naman sa hose na sinasabi ko na pangmatagalan at pang heavy duty, ito ang gagamitin nyo. Yan. Ito yung hose na yan. Hindi ko masabi kung ano ang size nito. Basta yung pinakamaliit nito na hose. Na yung hose na ordinary na pangtubig. Oh, ito yun. So ito yung ginamit ko. Plus ito naman yung um, nipple na ginamit. So ito, mabibili mo to nasa forty-five to fifty-five, no? Depende sa brand niya. Oh, maganda yan kasi adjustable siya. Yan. Kung gusto mong bumuka yung tubig, yan. And then gusto mo namang malakas. Ito guys, nakakalinis talaga ito ng mga kanal, no? Uh, wala talagang maitirang dumi. Sa katawan naman ng baboy, talagang malinis siya. Hindi mo na kailangan na uh, gumamit ng brush sa katawan ng baboy para malinis lang siya. Hindi na, kasi talagang tatalsik yung dumi niyan. So ayan, uh, sana ay uh, nakapagbigay tayo ng uh, kaalaman tungkol dito, no? Kasi ito talaga yung ginagamit ko at saka pangmatagalan talaga siya na mai-recommend ko sa inyo. Yan talaga. At tungkol naman po sa price ng makina na yan, so kung set na ang bibilhin mo, meron na yung kasamang hose, no? Pero yung hose na yon is kailangan nyo talagang palitan ng ganyang klase na hose. Siguro ang ipapalit nyo nasa mga uh, ten meters, no? Para mahaba siya. Saka ito, hindi ito na nabibiyak yung bumubuka na kapag uh, parang tuma habang tumatagal kasi yung libre na hose, yung yellow, uh, habang tumatagal, kasi rubber yan eh. So, habang tumatagal bumubuka siya, no? Tapos nagkakaroon ng butas. So ito hindi. Uh, talagang mati matibay siya na klase ng hose, no? So patungkol naman sa price niyan is uh, kung set na ang bibilhin mo kasama yung hose, meron na lahat. Uh, ang sayo na lang is ikabit, no? Uh, Ang presyo niyan is nasa five thousand to six thousand. Depende sa brand ng makina. So ayan, no, uh, uh, nakapagbigay tayo ng uh, idea, no, na talagang matagal. Meron kasi yung ibang pang ibang power spray na siguro na, na, pinakamataas niya is two thousand or two thousand plus. Uh, pang car wash din, pero yung portable. Uh, hindi ako satisfied doon. Uh, meron na akong nakita dito sa pinsan ko, ginamit niya, no, sa kanyang motor. Parang hindi ako satisfied na maingay siya, pero mahina naman yung labas ng tubig. So ayan, no, uh, yan yung mga dapat nating bantayan na mga kailangan. At saka sa tingin ko hindi siya matibay. Uh, hindi siya matibay. Yun namang gun na gun type na ano, power spray, meron din yan, no? Uh, portable din siya. Uh, gun type lang siya, portable. Pero hindi pa rin maganda yung kinalalabasan doon sa uh, tubig or sa paglinis mo. Hindi ka talaga masatisfied. Dito sa ipinakita ko sa inyo, talagang masatisfied po kayo sa paglinis ng baboy, sa kanal, sa flooring nila. Malinis po talaga. At saka walang amoy na matitira kasi power spray siya eh. So ayan guys, no? Um, kaninang madaling, uh, uh, kaninang umaga hanggang ngayon, no, makulimlim pa rin. So kaninang umaga, uh, ayan, um, naka-raincoat tayo, no, kasi uh, inano lang natin, uh, sinuong natin yung ulan, no, dahil kailangan makapunta tayo ng market. So kaya tayo ngayon eh medyo matamlay na medyo iba yung katawan natin, no? Kasi guys, uh, tuwing gabi, uh, nag ano tayo, pre- nag-prepare tayo ng mga dapat nating palambutin, no, bago tayo matulog. So ayan, uh, ginagawa natin yan every night bago tayo matulog. So talagang subsob na tayo sa init. Tapos pagkadating naman ng morning, eh, pumupunta tayo ng market. So kanina umuulan, medyo sumakit yung katawan natin, no? So pagdating pa natin, magluluto pa tayo, and then maglilinis tayo dito sa ating uh, munting babuyan, no? So parang hindi ko alam guys, uh, medyo hindi ko pa masasabi sa inyo, pero darating ang araw na isasabi ko sa inyo yung final na ano natin, no? Kung dapat ba pagpatuloy natin yung trabaho natin. Parang kasing hindi ko alam eh. Kasi masakit talaga sa katawan ko. At, at saka dito, nararamdaman ko yung mga joint ko na medyo masakit. Uh, kasi habang kulang kasi kami sa tao eh. Uh, bali, wala akong assistant. Um, na yung bang wala, wala akong problema sa mga sahog kung paano i-prepare kasi nandyan yung asawa ko. And then pagkatapos niyan, yun naman sa paghuhugas. Halimbawa, natapos mong huga, uh, gamitin yung mga kawali, eh kailangan mabilis ako eh. Kailangan kay, nandyan na kaagad yung mga kawali. So, kulang ng tao, walang makapaghugas. So, ako mismo yung maghuhugas. Kaya ako nararamdaman ang mga sakit sa mga joint, no? Dito, dito, ito mga braso ko, at saka dito parang masakit siya. Uh, at saka nararamdaman ko yung parang mainit masyado sa katawan natin, naapektuhan yung baga, no? So talagang uh, masasabi ko na talagang ano, uh, hindi pang matagalan ng trabaho ng pagluluto, no? Depende lang siguro kasi yung ano ko, uh, ginagamit ko kasi dito is kalan de uling na may blower, no? So malakas siya, mainit na malakas ang apoy niya. So medyo hindi natin makayanan. So ayan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa ating uh, mga video at saka dyan sa ating mga subscriber, sa mga viewers natin. Maraming maraming salamat sa inyo sa bawat araw ng mga video ko eh napapanood nyo, at saka sana suportahan nyo ako palagi dito sa aking uh, channel at maraming maraming salamat sa inyo. Babus!